Pinagbabaril daw ang bahay ni Mr. Robin Padilla. Nagkagutay-gutay daw. Basag-basag daw yung mga salamin. Madali naman palitan yan, ikaw talaga. Sabi ng mga netizens, bagong drama ni Mr. Robin Padilla. Pinanood ko ng konti yung video niya. Malaki yung bahay at makikita mo talagang malaki rin yung compound. Pero sinabi ni Mr. Robin Padilla, buti na lang daw wala ni isang tao sa bahay nila nang mangyari <laughs> yung pamamaril. Sa laki ng bahay mo, talaga, walang tao. Wala kayo dyan, pwede. Pero may tao pa rin dapat. May mga caretakers kayo, may mga katulong kayo dyan. Imposible namang talagang walang tao. Wala daw tao, buti naman daw at walang tao. Talaga lang, oh, ayan, napaghuhuli ka tuloy. Ang hinala kasi ng mga kababayan natin, ito daw ay diversionary tactic. Para nga naman malihis yung atensyon ng mga kababayan natin, ng taong bayan, doon sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa. Pero ito yung magandang sinabi ni Mr. Robin Padilla, parang umamin din siya. Umamin din siya. Sabi niya kasi, grabe na daw, nakakatakot na daw ang mga nangyayari sa bansa. Dapat kayo talaga umamin na kayo'y takot na. Kasi, alam niyo sa sarili niyo, isa-isahin natin si Digong, si Tambaloslos, Sara Duterte, Bong Go, Bato de la Rosa, yan. Kayo. Dapat talaga kayong matakot. Ba't naman kami matatakot? Kung ang iniisip na lang si Mr. Robin Padilla ay ang sitwasyon in general na nakakatakot na ang ating bansa. Hindi ah. Kayo ang dapat talagang matakot dahil kayo po ay may mga ginawang katarantaduhan. Katulad ni Bato. Abay siguro sa puntong ito, grabe na ang takot ni Bato. Siya na ata yung pinaka-stressed na nilalang sa buong mundo ngayon, kasama na rin si Digong. Ulitin ko ha, dapat lang po kayong mga matakot sa posibilidad na pagbayaran nyo yung mga ginawa nyong kasalanan. So talaga naman dapat na pagbayaran nyo yan. So yung sinasabi nyo na kuno ay ito ay laban ng kasamaan, <laughs> sabi ni Harry Roque, at ng kadiliman versus kasamaan. Yan yun. Nagsasalamin yan sa inyo mismo. Dahil ang totoo, ang kalaban nyo dito ay ang mga sarili nyo. Hindi naman kayo kinakalaban ng mga taong nagtatrabaho sa Kongreso. Yung mga taong nagtatrabaho sa Senado, yung nag-iimbestiga ng mga kabulastugan at kawalanghiyaan nyo. Hindi. Lalong hindi po kayo kinakalaban ng mga taong tumitistigo laban sa inyo. Hindi. Hindi kayo kinakalaban yan. Sila po ay sadyang, or sadya lamang na dapat nilang isiwalat kung ano yung katotohanan. At madali na lang para sa kanila yun ngayon.
So ang totoo niyan, ang naging kalaban nyo dito ay ang mga sarili nyo. At yan po ang pinakamahirap na sitwasyon sa buhay, na darating sa punto na ang magiging kalaban nyo ay sarili nyo. Good luck!